So yan, good morning mga ka-idol. Yan. Ah, may pakikita po ako sa inyo mga halaman, mga gulay. So ito mga yan, ito po ay punla po ng pechay. So yung mga ka-idol, ito po ang pechay. Tignan niyo naman po yung mga dahon niya, sobrang ganda. Wala pong kasira-sira. Ito po mga ka-idol ay lettuce. Tama po ba? Yan po. So yan, tara mga ka-idol, ikutin po natin itong kanilang gulayan. So napakaganda po ng kanilang mga pechay dito. Walang kabutas-butas yung mga dahon mga ka-idol. Ito po yung lettuce nila. Ito po. Pechay. So yan mga ka-idol, kita-kita nyo naman po yung kanilang gulayan dito at napaka, napakaganda po. Diba? Yan. So ito po yung kanilang water source. Yan, gumagapang po dito para po madiligan ng maayos tong kanilang mga halaman. Ito po. Na-applyan po din nila mga gamot ito. Ayan, napakaganda. Diba? Yan po mga ka-vlogs. Kitang-kita nyo naman, napakaganda po ng kanilang gulayan dito. Napakarami pong pechay, napakatataba. Ayan po. So nakatanim lang siya sa maliit na parang paso. Ayan. Kitang-kita nyo naman, napaka-solid, napakaganda ng mga pechay. Walang kabutas-butas, walang kasira-sira. Ang quality quality po ang kanilang tanim. Yan po. Yan. Napakaganda ng kanilang gulayan, no? Ito mga lettuce, oh. Diba? So mga idol, nakaka-inspired naman na magkaroon tayo ng sariling ganito. Yan. Sa mga mahilig maggulay, ganito lang po yung pinaka the best.
Yes, pare, nagbablog oh.
Gulay ka na para magbanlay.
Yan po. Oh. Diba? Napakaganda ng kanilang pechay. Green na green, ang lalaki, ang tataba. Yan. So mga po, oh. Talaga naman napaka-solid, napakaganda. Yan. So yan mga ka-vlogs, uh, hanggang dito na lamang po muna yung aking video. Maraming po salamat at lagi po tayo mag-iingat.
What? Ang sako na iwan?
<laughs>
Tulog ako.
Sino?
Minsan.
Bakit?
Wala, katulong mo ako.
Magpapatik tayo. Ah, kami ni ano mag-ano ulit kayong dalawa.
Kaya, sabihin mo. Sabi ako na, yari ako.